I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na palagi talaga ang trending at pinag-uusapan sa social media ang bawat episode ng Can't Buy Me Love nila Donny at Belle Mariano. Lalong-lalo na nga ang unang yakapan nila sa nasabing teleserye. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin ngayon na kung saan nai-repost nga ng ating Belle Mariano ang bawat post ni Miss Ruffa Gutierrez sa kanya social media account na kung saan ay nagtitaping nga sila kahapon. At narito naman guys ang post na kung saan ay talaga namang number 1 pa rin nga sa Netflix ang ating DonBelle. At ayon nga dito, Can't Buy Me Love is still number 1 on Netflix. Sabi nga nila, slowly but surely. #Can'tBuyMeLove. Nung first week, nasa top 5 kung ano-ano sinasabi. Kesyo buti pa si ganto, ganyan. Second week, top 3, dami niyong sinasabi. Ngayong nasa top 2, may kuda pa rin. Relax, papunta pa lang tayo sa exciting part, kung saan ay top 2 naman sa iWantTFC ang Can't Buy Me Love. At ayon nga sa Titas of DonBelle Overseas, dominating the Philippines trends. Bingo cares for Ling. Grabe nga talaga ang bawat eksena ng ating Donny at Belle sa Can't Buy Me Love. Kaya naman talagang gabi-gabi nga itong inaabangan. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at nagtre-trending na. Kaya stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Lalong-lalo na nga sa Can't Buy Me Love na sobra talagang nakakakilig.